Sundalo, wala. Pumasok ka na rin sa loob! Ay! Ito na ata. Fish cam! Sorry ko! <laughs> Ang ganda oh! Hey, shit! Ayun, good morning, great morning, great morning sa inyong lahat. Grabe. Oh, lamig. Ah, hindi ko alam kung maganda yung panahon ngayon, pero feeling ko parang uulan. Feeling lang naman. Pero wag sana. So ngayon, on the way kami ngayon sa Dueg. So, Dueg, Kalpakentana. Nakalimutan ko. Kalpak-kalpak lang kasi naalala ko eh. Yung Dueg sa San Clemente, Tarlac. So, yung daan doon, no? Parang nakikita ko kasi sa YouTube, medyo technical eh. Mga parang may mga rough road din doon. May mga kasama pala ako. Eh, ako kasi ginawa nilang spearhead eh. Ayun, ako yung nauuna ngayon. So, nandito kami ngayon sa N C C. Ito yung sikat na daanan papuntang uh, Baag saka Monasterio Tarlac. Di namin alam kung anong <laughs> oras kami makakarating doon kasi first time namin pupunta doon. Sabi dito sa Google Map, two hours from here, Mabalacat, hanggang doon sa Dueg nga. Pa-exit na tayo sa N C C. So hindi namin, hindi ko alam kung saan kami <laughs> dadaan. Ayun. Pero pinapapunta ako sa kanan eh. Kanan dito sabi sa ano, kanan na. Kakanan o kakaliwa? one hour and thirty-nine. Hindi kasi kinakanan ako nito eh. Dito lang tayo siguro sa kaliwa.
Dahil natin na pag San Jose pa niya.
Medyo, ah?
San Jose.
Oh, so dito lang tayo. Oh, gusto niyo dito na lang. Kakanan nga lang tayo sa monasteryo.
Eh, kung gusto mo, mama, dito na muna tayo. Tapos, mamaya pag pauwi, oo, ilulup na lang.
Tapos kumanan na lang. Dito. Alright, sige.
Parang ilulup natin.
Hmm, sige, sige. Alright, sige, sige. So dito kami dumaan sa O'Donnell, no? Puntang Baag. Doon na lang kami mamaya sa San Jose dadaan pag pauwi. Tapos magte-turn right na lang daan papuntang Monasteryo. Talagang pinapaikot talaga dito. Woo! So na, umpisa ng mga liko-likong ahon paakyat. Ay, Diyos na Joseph. Nag-vape pa yun. Sundalo, wala. Nag-ano ata sila. Aray, Diyos ko, makikidaan po. <laughs> Ano ba yun? Ang bihira. Kakatakot. Mga ranger ata yung mga, may kanyang-kanyang pa eh. Dami nagra-rides ngayon, no? Oh, ewan ko kung convoy-convoy sila dito. May sasakyan pa sila eh. Oh, hirap dito pataas.
Ah, ito pa, puro kurbahan. Hmm. Tingin mo na. Ups, clear. Alright, pwede tayong mag-overtake. Basta clear, pwede tayong mag-overtake. Pakanan na kami dito. Ito yung papunta monasteryo eh. Ang dami nagbabike. Dati ganyan din ako eh. Kaso nakakapagod. <laughs> Nagmotor ako ulit. Uh, pare, pag diniretso mo to, pupunta ka na ng bag. Ito yung mga lahat na pinupuntahan ng mga ano, rider. Diyan sila nagkakape. Mataas kasi yan eh. Yung dito pare, pakanan, monasteryo na.
Picture yan.
Oo.
Saan tayo yan, Bag?
Bali, pakanan tayo niyan. Sa monasteryo tayo. Wala? Paano sila? So ayun. Nalaglag daw yung <laughs> tagal namin naghihintay dyan sa kanto. Nalaglag pala yung cellphone nung pamangkin ko. Buti na lang may nakapulot. Binigay din sa kanya. Hmm. Ano kasing bihira. Ah, ito na yung ano, Monasterio de Tarlac. Ang dami yata tao ngayon. Diyos ko. Ayan yun, yung kantong yan. Kanan na yan. Ah, magbubukas pa lang. Pero hindi kayo pupunta dyan. Dadaan lang kami. Kaliwa kami. So, hintayin ko lang yung mga kasama ko. Nandiyan pa sila eh. Ay! Grabe naman. May nalaglag na naman talaga. Wala ka nang malalaglag dyan.
Ano yan sa loob?
Oh, ano ba yan?
Sa loob yun.
Pumasok ka na rin sa loob. <laughs> Hindi, marami lang nalaglag.
Para natututo.
<laughs>
Then, ano lang, tawag dito yung mga lilipad.
Hmm. Lumilipad. Bilis-bilis kasi magpatakbo. Tara na. Basta tayo. Oh, ang dami. Sarado pa to. Oh, yeah. Dahil pa nag-ano. Sarado pa. Uh, may mga nagbebenta rin ng prutas dito. Ayan oh, mani oh. Sarap yan. Mani. Ay, pinagba no. Sinumpang prutas ng ano. Hindi ko alam. Goma-goma fruits talaga. Hindi ko alam kung ano yung mga yan. Ayan oh. Ah. Tara na. Maambon-ambon na. Bihira. So, San Jose. Papa, sa San Jose kami. Kakaliwa. Ay! Ganda naman nito oh. Solid naman yan. Sigurado dun, wala kang katuwag dun. Banking ka talaga dun. Gulong ka talaga sa kabilang daan. So dito, magle-left kami dito niyan. Dito, ito yung pa-exit na ng ano. Ay!
Pa-exit na ng kaliwa na kami. Ito yung papunta ng Tarlac City eh. So ito yung dire-diretso naman. Dito na yung puntahan namin. First time ko pumunta dito. So hindi ko pa alam yung mga kabisado yung daan dito. Kaya dahan-dahan lang tayo. Ah, ah, grabe. Da siguro galing din tong mga to doon, no? Dami nila eh, oh. Oh, di ba? Pa ano na sila niyan? Pababa. O papuntang Baguio. Ay, Baguio. <laughs> Papuntang Monasteryo o Baag. Woo! Ganda ng daan dito, oh. Ah, daming ano, Carabaos. Dami. Pero dapat plural. Oh, ang ganda naman ng tanawin dito. Tapos, pakurba po, oh. Oh. Yun nga lang, maambon, maambon ng bon. Ko, sana wag naman kaming datna ng ulan dyan. <laughs> Wag kasing magbe-banking, alanganin. Delikado yon. Taka wag mong gagawin sa rides.
Hindi ka ba pumapreno sa harap?
Oh.
Sa harap kuya, tsaka sa ano, sa bay.
Sabi, lugar ng mapanganib sa pagyanig.
Rinig ko yung harap lang.
Ay, grabe. Lagi yatang lumilindol dito.
Baliktad ba to?
Ha?
Likod.
Sira ulo, ito yung likod. Ayun yung harap.
Harap to, ayan oh. Oh.
Sige, tulak mo. Center stand mo nga muna.
Ayan, tinuturuan paano mag-drive. <laughs> Muntik na mag-overshoot eh. Oh, ayan. Nakapag-seminar ka ng di oras. O, tara na! Ganda ng mga ano nyo. Hi! Ang ganda! Ay, ano, e-bike. Hari pa rin ang kalsada yung mga e-bike. Oh. Slow down. Curfew hours, one thirty to four P M Oh. Hmm, ganda naman ng bar ng barangay na to. May mga ano sila, kulay-kulay, saka ano yan, may mga bulaklak na gawa sa ano, plastic ng bote. Ano kaya tayo? Tama ba yung dinadaanan natin? Ano ito? I love Pitom. Pitom Bayog. <laughs> Muntikan na ako doon. Pitom. Ha? Mayantoc na pala ito. Mayantoc.
Mayantoc. Malayo yung Mayantoc. Malayo lang pala to. Barangay Carabado, Carabado. Dumaon kayo ti barangay. Mukhang Ilocano lahat sila dito. Ewan ko, Ilocano, Pangalatok. Sitio Turod. Oh. Ah, huwag mo ko sakupin lahat. Ah, kimuti, kimuti ko dasay. Ay. Hard left. Pataas. Yan, Barangay San Jose. Welcome to San Jose. Ay, bakit to? Grabe. Uh, so, oh, wow, oh. I think packet na to. Oh, di ba? Hmm, ganda pala. Lakas makano dito. Probinsya vibes. Oh. Oh, sorry. Ay, slow down. T N P checkpoint ahead. Okay, ano, ano? Grabe, may pulis pala dito. Pulis pala. Uy, wow, oh. Little Park. Masyadong mga creative yung mga tao dito. Oo, tignan mo, oh. Tignan mo yung ano nila. Ariko, ariko, ariko. Let's go. Ayan, dito na tayo. Oh. Kubota. So, ayan. Tama ba? Yes, tama. Parang wala na signal dito. Uh, ayan na naman. Aro? May nangyari ata dito. Sinusundo na ako. Nangyari sa'yo? Nangyari? Oh. Nangyari?
Nawiwi ako.
Akala ko may problema to.
Hindi, kaya nga, ta- hindi mo ba ako nakita kanina?
Hindi, hindi, hindi. Ano nga pala? Tama ba ito ruta natin? Naalala mo?
Pa ano na to eh. Well, actually, oh, ito yung ano, pero nambalan pa nambalan.
Oh, nambalan nga to. Ano na lang, twenty-seven minutes.
Kasi alam ko, liliko niyan tayo eh.
Oo. Pero tama yung ruta natin.
Yun, naalala ko yung kanina, yung base nung ano, nung sundalo, oo.
Nung P N P? Oo, tama, tama, tama yun. Eh, ito nga.
Yun yun, yun yung nakapin mo. Ay, sorry. Hindi mo nakikita. Hindi, yun, parang Dueg Coffee Shop, parang ganun siya.
Oh, parang yan na yun. Yan na, yan na yung ano, Doctor Toledo's Rest House yun eh.
Oh, yun. Pero hindi kasi ako nakano. Sige, kung...
Malapit na tayo, ayan oh.
Oh, narinig ko na dati yun.
<laughs> twenty-seven minutes na.
Narinig ko na dati yun.
Maaga pa tayo, maaga pa tayo. Alas, alas, ano pa lang, alas otso pa lang.
Kapag lumiko na tayo, yun yung malapit lang.
<laughs>
Pag hindi tayo lumiliko, <laughs> malayo pa yun.
Hanggat di tayo dumarating, malayo pa. O tara. Ano to, come again? Naku, di pa nga tayo. <laughs> Di pa nga tayo nakakaba <laughs> nakakapunta. Come again na. Come again na ulit. Dito, kaliwa tayo. Saan to? Mako. <laughs> Hindi ko alam. Putik. So, dito na siguro to. Okay, ito na ata. Oh! Ayun na tayo pupuntahan namin. Hindi ko alam. San Lupalop na yan. San Lupalop na kami. Ah, okay. So, packet. Ah, packet na pala to. Oh, packet. Akyat! Alam mo, bago na rin eh. Oh, di ba? So, ah, registration. So, nandito na tayo sa ano to? Dito. Oh, oh. Okay.
Saan po tayo, sir?
Sa Dueg po. Oo. Wait lang.
Pasilip muna natin, sir. Baka may bubulutok na sasakyan dyan.
Ay, opo, oo, uh, uh, manong. Hmm. <laughs> Sobrang vibrate na. <laughs> Ah. <laughs> Yo, dyan. Yo, dyan. Yo. Eh. <laughs>
Wala na.
Hindi, hindi, hindi. Ma-vibrate masyado yan. Wait lang. Magpaano ka na dyan? Bayaran ko na lang. Yung isa na lang.
Alam mo to? Nakita mo na to?
Hindi ko pa alam yun dyan. Ano ba yun dyan? Falls?
Oo.
Kung marami pa tayong oras, pare. Ikaw lang iniisip ko eh.
Hindi, hindi. Ito kasi pababa na to.
Ano bang nangyari?
Yan na yun.
Hmm. Ah, pababa.
Pwede mo kiihi?
Nagbayad ka na?
Si kuya daw.
Bayad ka na, pre?
Oh, okay na.
Oh, twenty mo lang sa akin. Thank you.
Dahil lang, pahinga lang.
Ha?
Pahinga lang ng ano, five minutes lang.
Ah, oh, sige, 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 sige. So, ayan. Ano na kami? five kilometers na lang daw. Uh. Inayos na daw yung daan eh. So, wala nang bako-bako. Pwede nang dumaan kahit sino. So, ito yung dating bako-bako na ginawa na nila. So, pwede nang dumaan. Ay, ay, sobra. So, ito na yung ano, starting ng ano, daan.
Oh. Alright. Ito ata yung ano eh. Ito ata yung baku-bako dati. Pinatag na nila. Pwedeng pwede ka nang dumaan, no? Kita ko sa YouTube, ano, puro rough road eh. Oh. Alright. Scam pala. <laughs> Pambihira. Maayos na daw. Yung scam. Sabi niya maayos na eh. Hindi ba, hindi ba pala. Ah, okay. Meron doon, part doon, ayos na. Pero hindi pa. So, okay lang. Buti na lang A D B itong sasakyan natin. Kayang-kaya. Kaya yan. Ah, pwede naman pala sasakyan, oh. May nakakadaan na sasakyan. Ano yan, no? Oh, di ba? Oh, oh, oh. Kayang-kaya kahit ano anong motor. Mabuhangin lang talaga. Ayan, no? Oh, aray ko. Yung mga taba ko sa katawan. Aray ko. Nagsi... Alog-alugan na sila. Aray. So, yan. Ayan na. Dito tayo. Dueg Strawberry. Dueg Chapter three Strawberry. So, hindi. Dito tayo sa taas eh. Ayan na. Nandito na tayo, guys. Nandito na tayo. Ay, buti. <laughs> Meron pa pala. Ay. Ito lang pala. Ah, tokwa. Ayun o. Sorry, Joseph. Sorry ko. <laughs> Ay, oh. So, ito yan. Ah. Ah. Welcome to Dueg. Ah, ang dami palang nakano ngayon. Wow. Nice. Nice view. Ay, excuse me. Thank you po. Whew. Nice. Very nice. Lakad ka na, pare. <laughs> Sige na. Ganda oh.
Wow. Ikaw! May swimming ata doon. To old friend. <laughs> Hmm. Ganda dito. Ay, wow naman. Hello po. Mhm. Opo, saan ako magbabayad? Ang ganda, guys. Sa bar, maganda. May campsite doon. Saan to? May campsite doon saka ano. Pwede kang mag-overnight.
Mga kubo.
Let's go!
Campsite talaga.
Bye-bye. Adios.
Kaya nga ano nun, yung dalawang tino.
Oh.